Magandang buhay! Taus-pusong pasasalamat po sa pag-subscribe at patuloy na pagsubaybay sa MOBAZILLA. Shout out po sa PH Foodie. Kasasarap po ng Pinoy food na itinatampok ninyo sa inyong channel. Rosalinda de Amor ng Saudi Arabia, ICM's Best. Romel de Castro, consistent po kayo sa pag-iiwan ng comment. Caroline Manila, Ruel Ilagan, Wealthy Mind Pinoy, The Engineer Trader, Paul Capricho, Eduardo Yaon, Karem Sargado, Angel Efa na nirequest ni Nathan K. At syempre sa Mastermind Buddies. Simulan natin ang ating pagtalakay. Napasarap ka sa paggastos gamit ang iyong credit card. Nagbayad ka ng tuition fees, medical bills, maintenance medicine, at monthly utilities. Ngayon, ang minimum balance na lang ang kaya mong bayaran. Sumapit ang buwang hindi mo na talaga kayang bayaran ang iyong pagkakautang sa credit card. Ano ang mangyayari kapag hindi mo na kayang bayaran ang utang mo sa credit card? Makukulong ka ba? Pag-usapan natin ang bagay na ito. Ito ang MOBAZILLA! Pakipindot ang like button at mag-comment sa ibaba kung sa tingin mo ay relevant ang topic para mas marami pang makapanood ng videong ito. Siguraduhin mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell icon para ma-notify ka sa mga bago naming videos. Ang mga tatalakayin namin sa episode na ito ay hindi upang ipamalit sa rekomendasyon ng isang magaling na abogado. Ang mga impormasyong aming babanggitin ay naaangkop para sa mga utang sa credit card dito sa Pilipinas. Ano man sana ang mangyari, siguraduhin ang iyong credit card account ay hindi maging past due ng mahigit sa 90 days. Pagkatapos ng 90 days, magkakaroon ng permanenteng negative record sa iyong credit file. May access ang lahat ng bangko sa file na ito. Pagkatapos ng 90 days, kahit palinisin mo ang iyong record sa pamamagitan ng pagbabayad ng buo sa iyong bill, ang mga bangko ay magdadalawang isip ng magpautang sa iyo ng salapi. Ang worst case scenario ay kakailanganin mong mabuhay on cash basis sa natitirang bahagi ng iyong buhay.
Kung nagbabalak kang bumili ng bahay o kotse sa hinaharap, kailangan mo nang magsimulang magtabi para rito dahil mahihirapan kang kumuha ng personal loan sa anumang bangko. Hindi ito nangangahulugang kailangan mong hintayin ang 90 days bago magbayad at ayos na. Gawing practice ang agad na pagbabayad. Sa oras na ang iyong account ay naging past due, ang credit score mo ay magsisimulang bumaba. Maliban dito, mapapatawan ka ng late repayments at penalty fees na maaaring 4% hanggang 7% ng iyong total amount due, depende sa iyong bank issuer. Magkakaroon din ito ng 2.5% to 3.75% compounding interest kada buwan. Ibig sabihin, maliban sa remaining balance, maaaring nadadagdagan ng 6.5 to 10.75% ang iyong dapat bayaran kada ikaw ay hindi nakakapagbayad on time ng iyong credit card bill. Kung ikaw ay isang empleyado at nagbabalak lumipat ng ibang trabaho, dapat mo ring malaman na sinusuri ng ilang kumpanya ang credit history ng kanilang mga aplikante sa trabaho. Kaya, ang isang hindi mainam na credit rating ay maaaring makaapekto sa iyo kung naghahanap ka ng trabaho. Ano ang mangyayari kung hindi mo na talaga binayaran o babayaran ang iyong pagkakautang sa credit card? Kapag nag-default ka sa iyong pagbabayad, ikaw ay magiging delinquent card member. Maire-report ang iyong pangalan sa Credit Information Corporation o CIC. Ito ay naitatag sa ilalim ng Republic Act No. 9510 na may kapangyarihang tumanggap at mag-consolidate ng basic credit data upang maging central repository ng credit information. Nagkakaloob ito ng information sa credit history at financial standing ng borrower sa mga offices gaya ng mga bangko. Tatawagan ka ng bangko para ipaalala sa iyo na magbayad. Magiging mas madalas ang pagtawag sa iyo kung ipagpapatuloy mo ang hindi pagbabayad hanggang sa maabot mo ang bilang ng missed payments kung saan ang bangko ay iti-turn over ang iyong account sa isang collection agency. Ang collection agency ay hindi parte ng bangko.
Sila ay third party o walang kaugnayan sa naging transaksyon mo at ng bangko. May dalawang pwedeng serbisyo ang collection agency sa bangko. Una, ipagbibili ng bangko sa collection agency ang delinquent accounts. O ikalawa, makakatanggap ng bayad ang collection agency mula sa bangko kung may mga makokolekta mula sa mga delinquent accounts. Anuman ang maging ugnayan ng bangko at collection agency, maipapasa ngayon sa collection agency ang responsibilidad na kumbinsihin kang magbayad na ng iyong utang sa credit card. Tama ang narinig mo. May mga collection agencies na binibili ang delinquent accounts mula sa bangko. Sa pamamagitan nito, mababawasan ang pagkalugi ng bangko. Magiging magastos sa parte ng bangko kung patuloy itong magpupursige na mangolekta sa mga delinquent accounts. Isa pa, hindi naman maaaring i-freeze na lamang ng bangko ang iyong savings account at doon kunin ang iyong bayad sa iyong utang. Mangangailangan pa ito ng court order para maging naaayon sa batas ang kanilang hakbang. Ito ay isang magastos at mahabang proseso. Ano ngayon ang mangyayari kung ang iyong account ay nai-turn over na sa isang collection agency? Isasakatuparan ng collection agency ang pinakamainam na mga paraan para makumbinsi kang bayaran na ang iyong utang dahil ito ang paraan para sila kumita ng salapi. Posibleng hindi ka nila tatantanan hanggat hindi mo nababayaran ang iyong utang. Ngayon, talaga bang makukulong ka dahil sa hindi pagbabayad ng utang sa credit card? Ang pinakatapat na sagot ay hindi. Sa aming pagkakaalam, wala pang nakulong sa hindi pagbabayad ng credit card. Ginagarantiya ito ng ating kasalukuyang saligang batas sa Article 3, Section 20. Walang taong nakukulong dahil sa utang. Pero hindi ibig sabihin nito ay abswelto ka na. Hindi nangangahulugang dahil hindi ka makukulong, hindi ka na makakasuhan sa korte. Maaari ka pa ring mapaharap sa civil case. Depende sa iyong nagawa. Maaari ka ring makasuhan ng criminal case na magpapakulong sa iyo. Talakayin natin.
Alamin ang apat na kalagayan. Magkakaiba ang mga kaso sa bawat kalagayan. Una, hindi nakapagbayad kahit minsan sa credit card. Ikalawa, pumalyang magbayad sa hulog sa credit card. Ikatlo, hindi nakapagbayad o pumalyang magbayad sa credit card base sa restructuring na ginawa para sa iyo. Pumirma ka ng promissory note. At ikaapat, hindi nakapagbayad o pumalyang magbayad sa credit card base sa restructuring na ginawa para sa iyo. Pumirma ka ng promissory note at nag-issue ka pa ng mga tseke. Kung ang kalagayan mo ay 1 at 2, hindi ka makukulong in the long run, pero pwede kang kasuhan ng civil case at ang kaso ay collection of sum of money. Kung ang kaso mo naman ay number 3, ibig sabihin, dahil nakulitan ka sa collecting agency, pumayag ka sa restructuring ng iyong utang at pumirma ka ng promissory note. Pwede kang kasuhan ng civil case na collection of sum of money, pero walang kulong. Kung ang kaso mo naman ay number 4, nahikayat kang pumirma ng promissory note para sa restructuring at nag-issue ka ng mga tseke na hindi mo pinondohan kaya tumalbog. May legal na batayan sila para kasuhan ka ng criminal case under bouncing checks law, ngunit hindi estafa. Hindi ito kaso ng estafa katulad sa ipinananakot ng collection agents. Estafa ang kaso kung ang pag-issue ng tseke ay ginawa bago o kasabay ng pagkakaroon ng isang tao ng obligasyon. Kailangan mo ring malaman ito. Ang pagkakaroon ng presumption of fraud ang tanging kondisyon para ang isa ay makasuhan ng criminal case at makulong may kinalaman sa hindi pagbabayad ng credit card. Ito naman ay nasasaad sa Republic Act No. 11449, ang sinusugang batas may kinalaman sa Republic Act 8484 o Access Devices Regulation Act of 1998. Ang RA 11449 ay pirmado ng Pangulo ng Pilipinas noong Agosto 28, 2019. Isinasaad sa Section 5 ng RA 11449 o amended version ng Section 14 ng RA 8484.
A cardholder who abandons or surreptitiously leaves the place of employment, business, or residence stated in his application for credit card without informing the credit card company of the place where he could actually be found, if at the time of such abandonments or surreptitious living, the outstanding and unpaid balance is past due for at least 90 days and is more than 200,000 pesos, shall be prima facie presumed to have used his credit card with intent to defraud. Ibig sabihin, pwede kang makulong dahil sa presumption ng fraud o pandaraya at hindi dahil sa hindi pagbabayad ng iyong utang sa credit card. Kung mapatutunayan sa korte na ginamit mo ang iyong credit card para tumanggap ng salapi o anumang mayroong halaga at hindi ka nagbayad at may presumption ito ng pandaraya, ikaw ay maaaring magmulta ng doble sa halaga ng iyong pagkakautang at pagkakakulong ng 6 hanggang 10 taon o 12 to 20 years, depende kung may nauna ka ng mga napatunayang paglabag sa RA 8484. Pinakamahalaga sa usaping kaso-kaso, tandaan mo ito. Una, kung maliit lamang naman ang iyong utang na hindi nabayaran, malamang na hindi na magsasampa sa iyo ng kaso dahil mahal ang legal fees, ganoon din ang filing fees. Kahit manalo sila sa kaso laban sa iyo, kulang pang pangbayad iyon sa mga nagastos nila. Ikalawa, kapag malaki ang utang mo na dapat isettle at hindi ka naman nag-issue ng tseke, iisipin nila, paano kami mababayaran nito kung pang-installment nga e wala? Paano pang mababayaran ang buong utang? Ikatlo, hindi ganoon kadali magsampa ng kaso, sibil man o kriminal. Sa huli, ang habol pa rin naman nila sa iyo ay salapi, ang mabayaran mo sila at mabawi nila ang gastos nila. Ikaapat, sa bawat proseso ay may remedyo. Kaya't huwag kang matatakot sa pananakot ng mga skilled collecting agents. Pwede bang bayaran mo lang ang minimum? May option kang bayaran lamang ang minimum. Sa totoo lang, bago pa inisyu ng bangko ang iyong credit card, sigurado nilang kaya mong bayaran ang minimum payment na 1% hanggang 5% ng iyong bill. Kung may balanse kang 10,000 pesos sa credit card mo ngayon, Pwede mong bayaran ang 100 hanggang 500 pesos. Ibig bang sabihin, okay lang na ang minimum amount due lang ang dapat mong bayaran? Sa totoo lang ay hindi. Gamitin natin ang halimbawa kaninang balanse na 10,000 sa credit card. Kung ang minimum amount lang na 2% o 500 pesos lang ang babayaran mo, may balanse ka pang 9,500. Ito ay maki-carry over sa susunod na billing cycle. Kaya, kung nagbayad ka ng 500, may outstanding amount due ka pa na 9,500 plus interests at charges sa naiwang balanse. Ibig sabihin, kung mas marami kang pagbabayad na minimum payments lamang, mas mataas ang kailangang total payment mo sa hinaharap. Ano ang dapat mong gawin? Iwasang gamitin ang iyong credit card hanggang tiwala ka ng kakayanin mong bayaran ng buo ang balanse ng iyong utang. Maaari ka ring makipag-usap sa iyong bangko para sa mga available options para mas mabilis kang makabayad. Ito ay ang balance transfer at ang installment plan. Ang balance transfer ay ang proseso ng paglilipat ng iyong kasalukuyang utang mula sa iyong current card sa bagong credit card para makakuha ng mas mababang interest rate habang binabayaran mo ang iyong utang. Ibig lamang sabihin na ang iyong bagong credit card issuer ay pumayag na bayaran ang iyong credit card obligation sa iyong orihinal na pinagkakautangan. Ang balanse ay ililipat sa bagong credit card sa mas mababang interest rate. Ang balance transfer terms ay posibleng tumagal ng 3 hanggang 24 na buwan. Makipag-negotiate ka para sa interest rate. Mauna ka nang makipag-negotiate sa iyong bangko para sa restructuring kapag napagtanto mo na hindi mo kayang bayaran ang iyong utang sa credit card. Kung mabibigyan mo sila ng ebidensya na kakayanin mong bayaran ang iyong pagkakautang, maaari ka nilang bigyan ng tsansa na bayaran ito sa mas mahabang panahon ng installment, usually mula 12 to 60 months. Tandaan na mas gugustuhin ng mga bangko na makipag-negotiate kaysa hindi makabayad ang kanilang kliyente ng kanilang utang. Tama na maraming benepisyo sa paggamit ng credit card, ngunit ang pagbibigay nito ng kadalian ng paggastos ay maaaring magpalubog sa isang tao sa utang.
Mag-ingat sa pangangasiwa ng iyong kaperahan at palaging maging tapat sa iyong sitwasyon. Huwag mong ikakahiya na may utang ka sa credit card. Ang importante, wala kang planong takbuhan ang mga ito ng panghabang buhay. Ano ang major takeaway mo sa aming episode? Hihintayin namin ang iyong comments. Nawa ay nagustuhan ninyo ang aming pagtalakay sa kung ano ang mangyayari kung hindi mababayaran ng isang Pinoy ang kanyang utang sa credit card. Umaasa kami ng inyong patuloy na pagsuporta sa aming channel sa pamamagitan ng inyong subscriptions, pag-like at pag-share. Ito ang MOBAZILLA. Hanggang sa muli!